Social media platforms ng ABS-CBN. Again, my name is Gail Krishnan. Maraming maraming salamat, kapamilya.
January 9, 2024, naganap ang Senior High Finale Media Con na dinaluhan ng buong cast dahil 2 linggo na lang magtatapos na ang naturang teleserye. Dumating si Andrea Brillantes na napakaganda sa kanyang suot na purple dress, kasama ang kanyang makeup artist at iba pang glam team. Kapansin-pansin, habang naglalakad sa hallway si Andrea ay pumapayat ito, mas lalong sumisiksi. Binabagayan din niya ang kanyang suot ng purple ring at purple earrings. Talaga namang lalong nagpapaganda sa kanya.
Andrea Brillantes, nako, dalawang characters ang kanyang ginanapan dito, si Sky at si Luna. And sa last 2 weeks na nga, malalaman na natin kung sino ba talaga.
Magkasunod na naglalakad papasok sa red carpet ang buong cast ng Senior High na pinangungunahan ni Andrea Brillantes, Kyle Echarri, Juan Carlos, Elijah Canlas, Xyriel Manabat, Daniela Stranner, Miggy Jimenez, Tommy Alejandro, Gela Atayde, Angel Aquino, Baron Geisler, Desiree De Valle, at iba pang mga cast ng Senior High. At kasama siyempre ang kanilang director. Dumating ang buong cast na napakaganda at gwapo sa kani-kanilang style ng mga kasuotan. Kulay purple ang tema ng kanilang setup sa stage kung saan nakaupo silang lahat. Makikita sa kanilang mukha ang saya, but at the same time, may kalungkutan din dahil hanggang January 19 na lang mapapanood ang Senior High. At nakatanggap ng bouquet of flowers ang mga ladies ng Senior High cast. Isa-isa nilang sinagot ang mga katanungan ng mga press kung ano ang feeling na magtatapos na ang teleserye.
Bago yan, I know some of our online friends nandyan po, nanonood. Please
Napapalibutan ng mga balloons na kulay blue at purple ang stage at makikitang magkatabi sina Kyle, Andrea at Juan Carlos. Ayon sa director ng Senior High, talagang kaabang-abang ang pagtatapos ng naturang teleserye dahil mabibigat na mga eksena ang mapapanood at mga nakakagulat na mga revelasyon. At ayon pa kay Andrea Brillantes, para sa mga KyleDrea fans, may abangan silang eksena nila dalawa ni Kyle at Andrea na magugustuhan ng KyleDrea. Talaga namang kaabang-abang ang pagtatapos ng Senior High para malaman na kung sino talaga ang pumatay kay Luna.
Mga karakter na si Luna. Kaya yan po ang abangan nyo, mga ka-A to Z, kapamilya, kapatid. Okay?